Hello, little one! Ang galing! Ang galing, dalawa. Guys, I have a surprise. Na-surprise ako. O to, 'di ba? Napakahirap akong magsakati kanina. Pagdating ko dito, may pakonsuelo. O, ayun. Nanganak na po si Bambi. Wow! Hello, little one! Ang galing! Ang galing, dalawa sila nag-aalaga na, yo. Ang galing, oh. Dalawa sila nag-aalaga, guys, oh. Tutulungan siya ng lola niya. Kasi mag-ina yan, eh. Mag-ina yan si Tisay saka si Bambi. Ang galing! Oh. Ito eh, ano, ganito na guys na dat na natin. Kasi nga nananakati tayo kanina. Ang galing talaga. Kamukha-kamukha ni Dagul. Kamukha ni Dagul, oh. Ang haba ng tenga, oh. Ano ka? Ano ka? Ano ka? Ah, lalaki. <laughs> Pambenta. <laughs> Ay. Oh, pambenta. Lalaki, guys. Lalaki, pambenta. Pambenta. Yahoo. Galing ni Lola, oh. Tinuruan si anak niya na mag-alaga ng kanyang anak. Meron pa kaya? Parang wala pang inunan eh. Buti na lang dito sa lupa ng anak, hindi sa taas. Oh, ang galing. Mantakin mong ano, unang anakan niya yan, guys. Unang anakan niya. Dagul! Ay, walas ka talaga. Oh, ha? Napaka-destructive na ito ni Dagul, guys, oh. Abot na abot niya na yun. Kahit nakatali na siya, oh. Ibinaba ko na nga yung tali niya para hindi siya makatayo. Na ano pa rin niya, oh. Grabe. Pero naka ano naman, matibay ng pagkakapako niyan. Siguro nasa sense niya, may anak na siya. Isa na siyang tatay. Yan, unang ano. Guys, ito ay unang anak natin kay Dagul. Unang anak ni Dagul sa atin. Yan, sa simula't simula nakuha ko si Dagul. Ay, ito pa lang ang unang anak niya talaga. Silang dalawa lang nagpaanak niyan, guys, oh. O, sila maglola, ay silang mag-ina. O, to lola niya na to, lola. Lola niya to si Tisay. Ang galing. May damo ko dyan. May damo ko regalo sa inyo. May reward kayo. Pinaghirapan ko yun. Nag-leg press pa ako. <laughs> Ayan guys. Oh, ang galing.
Meron pa ba yung laman? Meron pa laman? Ang galing ng Bambi ko ha. Walang sign ha. Pero pasok siya guys. Kasi nung March 6 ang kanyang ika 145 days. So pasok na pasok. Pasok na pasok sa schedule. Ano ba yan? Yan, buti na lang at nandito yung lola at natulungan si Bambi kasi unang anakan niya yan guys eh. Unang anakan niya yan eh. Ayan. At buti na lang maganda panahon, hindi nag-uulan, mainit, tag-init ngayon eh. Ah, malakas oh. Malakas eh. Ang worry ko niyan nung ano nga, sabi ko baka lumabas ng ano pa siya, yung slimy pa siya. Tukain ng mga manok kasi akalain no, pagkain ba o ano. Buti na lang at hindi nila na ano siguro, pero siguro binubugaw na itong dalawa. Kaya hindi nila na natuka-tuka ano. Ang ganda oh. Dagol na dagol. Oh, guys, lalaki to, pambenta to. Dagol na dagol oh. May pambenta na tayo. Siyempre, babae lang ang ating ikikip. Lalaki, benta yan. Yan, ayos. Thank you, Lord. Isang birthday present na rin sa akin. Dahil kahapon nga March 8 ay birthday ko. Ngayon po yung March 9. Galing mag-alaga ni Bambi oh. Nalinisan niya na oh. Ano ba yan? Tinulungan mo anak mo mag-anak? Ha? Tinulungan mo anak mo manganak? Ah, ang galing ni Tisay ko ah. Tinulungan yung anak niya. Kasi ikaw naman na. Buntis ka na rin eh na. Yan eh, buntis na rin yan na guys. At nabulugan na rin ni Dagol yan. So ano na? Ano yan? Hayaan natin. Ano nangyari? Kaya dala mo ako. Ah, ano, may damo. May damo na doon. May damo. Nanakati ako eh. Gutom ka na? Gutom ka na? Ah, very good talaga mga kambing ko na to ah. Ah, very good talaga. Ang babait na. Ang babait pa. Ang gagaling pa. Yan oh. Don't worry, nandito si Lola. Sabi ni Tisay. Oh, tahan na po, tahan na po. <laughs> Hello. Hello, little one. Hello, little one.
Isa lang yata. Ah, ayun. Ah, defensive si ano, si Bambi guys. Ang galing. Sinusuwag niya yung mga manok, hindi makalapit sa anak niya. Talagang ano, pwedeng-pwedeng iwanan talaga na ano, oh. Hindi sila makalapit sa ano eh, sa anak niya eh. Oh. Oh. Ang galing. Galing yan, Bambi ko yan eh. Yes, looking good. Haba ng paa, oh. Oh. Lalaki nga ba? Oh, lalaki guys, lalaki. Lalaki siya, lalaki. Oh, lalaki talaga. Lalaki. Nice one. Ano ba? Ano ba? Ba't pinagdidilaan mo ako? Ah, ano ba yan? <laughs> Teka, nakikiliti ako. Walastik ka, oh. Ah. Nakikiliti ako eh. Ano ka lang? Ay, apo mo. Ay, apo mo. Tulungan mo yung ano, anak mo. Apo mo. <laughs> Yan. Andun may damo ko dala. Oh. Fresh na fresh yun. Kakain na kayo. Teka lang. Kunin natin. Ayan guys, kunin muna natin yung damong na nasakati natin. Kaya lang di pa kakain to eh. Nag-ano, mamaya na nga. Mamaya na kasi baka iwanan niya yung anak niya eh. Mamaya natin sila papakainin. Kumain naman sila ng darak sa mais kayo na umaga. Yan. Meron pa ba? Ha? Meron ka pa bang ibibigay dyan? Hello, little one. Ganda oh. Siguro kanina pa to. Kaya lang ano kasi. Ilang oras pa ako nawala? 4 na oras lang ako nawala eh. Kanina eh, wala pang kabahid-bahid na manganganak ito eh. Tinitignan ko yung kanyang lagusan eh. Malinis na malinis pa eh. Wala man lang ano eh. Wala man lang tumutulo eh. Muntak mo manganganak na pala oh. Talaga rin naman oh. Ano? Ikaw susunod ka na ha? Hmm? Yung tisay ko. Ay. Oh, wag yan. Walang gatas si Lola. Walang gatas si Lola. <laughs> Wala akong gatas, apo. <laughs> Nagkakamali ka. Wala akong gatas, apo. <laughs> Ayan. Siyempre, hindi pa niya alam. Matututo rin yan. Ayan. Ang laki ng udder ni, ano eh, ni Bambi. Maraming gatas to eh. Ang lambing ng tisay ko ngayon ah. Ah, ba't ang lambing mo? Masaya ka, may apo ka na? Masaya ka, may apo ka na? Ha? Masaya pala, may apo na siya.
Okay. Huwag mo akong dilaan, nakikiliti ako. Nakikiliti ako eh. Dito natin papakialaman. Mahanap din niya yung dede niya. Ayan. May sungay kaya? Ay, may sungay ito. Maano eh, maambok yung noo eh. Talagang ano guys, so saktuhan. 145 to 155 days talaga ang ano, gestation period ng kambing. Ayan. Malakas ang anak kasi you know, nakakatayo na oh. Malakas, malakas. Oh, nakapaglakad na nga eh. Oh. Malakas. 4 na oras lang ako nawala eh. Mantakin mong ano na, ganyan nakalakas oh. Okay, so alright. Meron pa ba? Baka meron pa yan. Iira mo na. <laughs> Wala na. Ano na eh. Impis na yung tiyan niya eh. Oh. Impis na yung tiyan guys. Wala na eh. Sige, dyan lang kayo. Alagaan niyo yung ano. Alagaan niyo yung anak niyo. <laughs> Mamaya na kayo kakain mo ha. Ayan guys, nakakadede na siya. Hindi ko masyado nilalapitan kasi pag nalipitan ko, umaalis si ano, si Bambi. Ayan oh. Nakakadede na siya. Kanina ay ayaw pa eh. Ayaw pang padede pero ngayon ay ano na, ayan. Dumedede na siya. Inaayos ko yung kulungan, yung paglalagyan nila. Ikukulong ko muna to, itong dalawa na to. Ayan oh. Ah, nakakadede na talaga. Yun. Ayun. Ayan. Ayan guys oh, nakakadede na. Yes, nice. Nakakadede, nakakadede. Talagang isa lang guys, isa lang, hindi na, wala nang ibinigay. Pero maganda rin ganyan, lalo na't lalaki pambenta. Nag-iisa lang siya. Ha?
Ang laki pa ng tummy niya.
Wala na yan, inuna na lang yan. Kasi dapat nakalabas na yan kung meron pa yan.
Bagay. Bakit puro isa lang yung mga anak ng kambing mo? Yung iba dalawa.
Kaya nga eh. Kaya bumili pa man din ako ng foster milk guys kasi akala ko hindi nagpapadede si Bambi. Pero ngayon kasi, ayun, nagpapadede na siya. Pero bibigyan ko pa rin ng foster milk mamaya. Hinahayaan ko lang masipsip niya yung colostrum. Pero mamaya eh ano, bibigyan-bigyan pa rin natin ng foster milk pang suplemento. Ayan. Yun, nakakadede na talaga. Oo. Ayan.
Ha? Ano?
Inaano niya yung bubong niya?
Oo nga eh.
Matibay yung bubong mo.
Ayan. Ayusin ko muna yung kulungan. At ililipat natin ito, ikukulong natin. Ha?
Hindi na naman ito yung
Hmm. Kita ba ako? Ang haba ng tenga guys, oh. Ayan. Okay. Bakit na rito? Bakit na? Bambi. Bambi. Akit ito. Akit ito. Ayan, tayo natin pumasok si Bambi. Ayan. Kaya papasok eh. Akit na.
Umaakit mo.
Akit na.
Yun. Uy!
Dito sa kabila. Sa kabila. Lipat sa kabila. Lipat. Lipat, lipat. Dali, lipat. Oh, yan. Oh, hindi ka kasali. Yan. Yan, dito eh. Yan. Yun. Ayos. Ngayon, lalagyan ko siya ng pagkain sa kabila. Yan, post mo muna. Yan. Ito na lalagyan sa kabila. Dito siya eh. Yan. Dito na rin bibigyan si Bambi ng kanyang pagkain. Kasi kulong muna siya. Hindi muna natin siya palalabasin dyan. Ah, ito na pagkain mo. Yan. Ganda mo to eh. Ano, mabango to yung Napier grass.
Ano si Gwapo pala yun?
Yan. Baka ano ka, magpakabusog ka.
Yun ang nanginginain ng isa dun, oh. <laughs> Si ano, ang tawag dun?
Ha? Ano? Tisay?
Oo, nanginginain.
Hmm.
Ay, Tisay!
Yan. So yan guys, ang pagkain niya dito siya. And then itong dalawa sa taas na. Yeah. O, dito ka, Tisay. Dali, dito. Dito, Tisay. O, ito. Ito sa inyo. Yan.
Ah, dalawang pala akyatan nila.
Ha?
Hindi pala umakyat. Hindi umakyat dito.
Oo. Kuna mo ako. Hindi, putol ang ulo ko niyan. Iwasan mo yung putol ang ulo. Yan guys.
Yung isang sako niya, ilang araw.
Ha?
Isang sako niya.
Ito lang, para ngayon lang nila to.
Ano ilang araw? Ayun lang yan?
Ngayon lang to.
Ano? Ay, gusto kumain kanina, di ba?
Mm.
Galing. Dagulo.
Mm.
Saya. Saya yarn. Pagka kanyang, ganyan kaliit na kambing, yung bagong panganak, hindi pa kumakain.
Hindi pa.
Si Bambi,
Hmm?
hindi na siya kakain.
<coughs>
Sure sila.
Sino?
Ito, isa.
Oh, dyan lang siya kumakain. Isa lang pa na nila. Hmm. Yan. Ganyan. Kasi, baka dagdagan natin kay Bambi. Kailangan natin pakainin ng marami si Bambi. Yan. Yan. Okay lang, hindi ka lalabas. Hindi ka lalabas. Pwede mo anak mo. Yan. Yan guys. So ito. Nakita niyo naman kanina yung hirap natin sa pagsasakate. So ito yung sinasabi ko guys. Nagbubunga rin yung ating pinaghirapan na pagsasakate ng damo sa kanila. Ayan guys, so dito na lang sila. So ito nilatagan ko ng matting para hindi masilat yung ating bisiro. So mga ilang araw lang naman to. Pagka malakas na yung bisiro, nakatatakbo na siya, nakabababa na siya sa hagdan, ay pawawala na rin natin siya rito.
Kaya pawawalan na rin natin siya rito pag okay na. So ayan oh. Dito lang muna natin sa pakainin si Bambi sa lumang pakainan nila. Ayan. And then, yun nga, akala ko kanina hindi niya pinapadede. Pinapadede pala. Yung bandang huli na lang nagpadede. So nakabili pa ako ng foster milk. Pero okay lang yun. Gagawin natin suplemento na lang yun. Bibigyan-bigyan natin ng foster milk. Pero siguro baka bukas na natin i-start kasi colostrum yung kailangan niya eh. Kailangan niya masipsip yung colostrum eh. Para dumede muna siya ng dumede kay Bambi. And then, every day, susuplementohan natin ng foster milk and then vitamins. Ano to, alagaan natin mabuti kasi lalaki nga guys. Kailangan natin siya pagandahin talaga eh para maibenta natin na maganda. Bebenta natin yan. So kailangan natin siyang mapaganda. So kakargahan natin talaga ng vitamins ito para gumanda laki. Ayan. So yan, hanggang dito na lang guys. Ito po yung naging activity natin today. And ito, nagulat ako. Akala ko hindi pa manganganak pero sumambulat na ang bahay bisiro ni <laughs> Bambi nang hindi ko nalalaman. Kasi kanina tinignan ko, malinis pa yung kanyang ano eh, yung kanyang ari eh. Kaya akala ko wala, hindi pa manganganak. Nagulat ako, bigla nang lumabas ngayong hapon. At least ay okay naman. Ha?
Inunan wala pa.
Wala pa inunan eh. Saka maganda na ipasok ko siya rito guys kasi tinutuka ng mga manok yung kanyang lagusan. <laughs> Tinutuka kasi may lumalabas ng mga ano eh, may lumalabas pa likido. Tinutuka kaya maganda na dito lang din sila sa loob para safety siya, hindi siya tuka-tukain. Ayan, so hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. So ito, another blessing na naman. Talagang ano, sunod-sunod na. Nagiging maganda na po yung ating sistema sa ating pag-alaga ng mga manok, kambing, baboy. Sana ay maging tuloy-tuloy na ang ating ano masasabi doon? Tuloy-tuloy na ang maayos na flow ng ating mini farm. Yan, hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Muli, maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals na patuloy po nakasuporta. And sa mga solid viewers ko po, maraming maraming salamat. Siyempre sa ating kaibigan po na si Sir Boyet. Sir, shout out po. Ingat po kayo dyan. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po mag-subscribe na kayo. And i-click lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!